Yan na ang kinalabasan. Yung kardis na binalatan namin kanina. At may sahog na langka. Yan ang ulam natin.
Tapos ito, kung magsisili ka.
At para sumarap lalo, yan ang ingredients niya. Ito ang rekado pangpasarap. Yan, langka at kardis. At ito naman yung mga anak kong matatakaw kaya <laughs> matataba sila. Yan, yung apo kong maliit. Yan. Konti lang kasi ang kinakain. Ito, kaya mataba. <laughs> Yan, maraming kinakain kasi yan. Yan. Yan ang kanin natin. Yan, maubos niya lahat yan.
Bagong apit ka ba?
Bagong ani. Yan pala yung ano noon, yung in-upload ko noon na inano, linilinisan, yan na ang kinalabasan. Naging kanin na. Yan. Ito naman yung pinipitas namin kanina at binabalatan. Naluto na. Ito na naman ang kinalabasan. Yan. Ulam na ngayon. At yan ang rekado. Sarap.